Finishing. Ayan na, dito na po.
Kasi nga sinilencer ko yung
Op, eto na po.
Ayun, may nakatingin pa Lucio.
Shing! <laughs> Op, ayan po yung building ng PNTC.
Mamasa ka rin kayo mamaya. Uy, ayun na pala PNTC.
Yan na yung building, yan na po.
Ayan na po ang PNTC.
Op, nagbuli po, nagbabalik.
Ang KRL, K, nandito po si K.
KR. Ito po si K.
K. R.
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 I, R. Ako pala si R.
Ah, ikaw ang R. R, sorry po.
Tapos L.
Ako si L.
Hop, teka lang, Manila Bulletin.
Ito na po kami sa building. Ito na po kami.
Ha.
Ayan na. Kakasa lang ako. Shing, kasa lang. LM. Di pa kami nanuto, kasa lang.
Ako rin natanggal na sa pagkakasay. Lakas ng hangin. Shing!
Tinatanggal talaga nila yung smell.
<laughs> Natangay na po kami ng hangin. Ang dami ng hangin dito. Grabe, ang hangin. Hangin. Baliktad pala. Ito na po yung PNTC.
Parang basa.
Ikaw na mag-video dyan lang. Nasa PNTC na po. May tumutulo-tulo pa po.
Sir, dito po ba yung PNTC College? PNTC po. Anong floor? Fifth.
PNTC. Diyan lang.
Dito na po kami ngayon sa elevator. PNTC.
Ayan, baliw ka.
Ay na po.
Ito na po ang PNTC.
Ito na po. Umaangat na kami. Umaangat.
Pasa natin yun.
Ayun na po. Second floor na po kami.
Yan po. The documentary.
Ayun na po. Nasa third floor na po kami. And third, anong floor ba?
Fifth floor.
Nasa pang fifth floor po kami. Fifth floor.
Ilagay mo ba yung
Doon.
Nakala na dun. Fifth floor.
R, E, R, R, R.
Di siya kita, di siya kita.
Ay, sorry. Dito na lang.
Baliw.
Four, nasa fourth floor. Fifth floor.
Yan.
Ito na po kami.
Ayan, baba tayo.
Baba na kami.
Fifth floor na tayo.
Okay na po. Ayun na po. Ay, Philippine Nautical Training.
Ayun yung t-shirt na to.
Ayun na po. Ito na po. Andito na po kami sa PNTC College. Ayun na po. Hindi po namin alam kung saan po kami pupunta ngayon. Na po, naghahanap na po kami PNTC College.
Hindi ko na may taas yung
Okay na po.
Sa kanina, sa picture po.
Ayun na po, upo muna po kami.
Upo muna po kami.
Upo muna po kami.
Ay, ito yung nasa ano, nasa flyers.
Sana?
Ito yung lugar na yun, nasa flyers.
Oh, ang ganda na. Para sa paras po talaga. Tinig ko yung lugar, parang hotel lang. Diba?
Ganda, PNTC po to, pre.
Parang hotel lang yung PNTC to. Ayan na po. Ay, ito po. Ganito po kaganda PNTC. Tignan nyo naman.
Tahimik lang.
Chol, ano ka na? Atake ka na.
Okay. Atake na po si Cholo.
Tanong ka na dyan.
Cholo! Cholo, atake na. Po, magsimula na po magtanong si Cholo kasi po.
Hanapin natin information desk.
Eh, saan po ba maghahanap po kami ngayon information. Kung saan kami Consolation Training Course Session B.
Information desk. Ano ba nakalagay dito?
Saan po ba ang
Tama na muna yan.
Muna tayo. Stop mo.